Success po ang nangyari na final testing and sealing day. Gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng members ng election board at sa COMELEC. Sa araw ng eleksyon, ang una niyo pong titignan is kung intact pa rin yung seal ng karton kung saan nila linagay yung automated counting machines. Pangalawa po, pagkalabas ng makina, meron pong dalawang seal na plastic na merong serial number na naka-hook, na naka-lock doon sa likod ng automated counting machine. I-check po ninyo na hindi na-break yon at pareho pa rin yung serial number na nandoon sa mga selyado na iyon. Pagka-print po ng initialization report, tignan nyo po yung baba ng initialization report, meron pong nakalagay doon na system hash, 0438 po yung start. Sana po mai-compare natin ito doon sa published ng COMELEC na hash codes kasi yun po yung audited na source code at sana po mag-match yung ipapublish ng COMELEC na hash codes doon sa hash code na system hash na makikita natin sa initialization report. Yung cast votes ay naka-zero din po. Pagkatapos po ng voting, doon po magpiprint ng election returns. At saka lamang po, pagkatapos ma-print yung election returns, doon lamang po sisirain yung dalawang plastic na seal doon sa likod ng automated counting machines para mabuksan yung slot ng para sa Ethernet or para sa USB modem. Inuulit ko po, saka lang ibe-break yung dalawang seal sa likod ng automated counting machines pagka-print na ng election returns at doon po isasaksak yung ating mga devices pag-connect sa internet at doon po pwede nang mag-transmit papunta doon sa servers ng COMELEC. Yung mga watchers, bantayan po ninyo na dapat yung hawak ninyong election returns ay match doon sa ipapublish ng COMELEC later on na resulta ng eleksyon para sa inyong presinto.